Hi guys, kamusta po kayo? At for today's video nga, bali nagpa-order ng mga bulaklak yung amo namin. Gagawa naman po kami ng mga sample at magpo-photoshoot po kami. Kagaya nga po nung sabi ko dati, bago bukas lang po itong shop. O kumbaga talaga marami-rami ang aming bubunuin ni Allen, yung kasama kong Pilipino. At ito na nga mga paps, bali inaayos na po namin yung mga bulaklak. Para bukas na bukas pagising ay magdidire-diretso na kaming gumawa ng mga sample. Kinabukasan na nga mga paps, bali nagsimula na po kaming gumawa. Ang una ko pong ginawa dito ay isang round bouquet. Ito po yung mga bulaklak at ito na po yung itsura niya. Katapos ko pong gumawa ng round bouquet, gumawa rin po ako ng mga arrangement sa mga boxes. Kumbaga po itong mga arrangement pong ginagawa namin ay para po sa Mother's Day. Lalapit na po ang Mother's Day natin dyan. Shout out sa ating mga mothers dyan. Aking misis, advance happy birthday. Ay, advance happy Mother's Day sa'yo. Happy birthday na pati. Sa aking mama at saka sa mga ano, sa mga ate ko, yung mga watcher natin dyan na nanonood. Mga mamsi natin dyan, happy Mother's Day po sa inyong lahat. At yun na nga mga paps, bali nakatapos na po kami ng aming mga trabaho. At kinabukasan na nga mga paps. Dahil dito ako nakatira sa shop, ang opening, adi ako muna yung gagawa-gawa dito kunyari. Habang hinihintay ko yung mga kasama ko, pinipicture-picturean ko muna yung mga gawa namin kunyari. Ayun na nga mga paps, bali naisipan kong sa labas na lang magpicture. Kasi mas maganda ang kuha pag outdoor. Kaya lang ay makapagod dito at isa-isa kong nilalabas, tsaka ako rin yung nagpapasok. Pero okay naman kasi pagka yung mahal mo talaga yung trabaho mo, maski makapagod yan eh, walang problema. Pero wag naman yung sosobra, yung mga maabuso ka na. Parang yun nangyari sa akin sa Saudi. De, joke lang. Magandang gabi po.
Ginagawa mo.
Ha? Hindi, ano, may edit naman yun. Yun na nga mga paps, bali nagdatingan na yung mga kasamahan ko. Para tuloy akong tagapagbalita nito eh. At yun na nga mga paps, bali nagsimula na po kami sa photoshoot, sa mga videos. At pagkatapos po noon ay dumiretso naman kami dito sa may Divisoria. Baka ako at may Divisoria din pala dito sa may Qatar. Bali dito naman po ay maghahanap kami ng ano, uniform namin. Three days na kami naghahanap ng mga uniform ay hindi kami makakita. Meron dalawang Pilipinang naglalakad sa daan. Nara ko, sabi ko mga madam, baka po may mga alam kayong pwedeng bilhan ng uniform. Mga polo shirt gano'n. Yun nga po, at tinuro nga po niya dito sa may market ng Pinoy. O kumbaga po doon sa compound, kumbaga marami doon. At pagkatapos po namin mamili ng mga t-shirt, diretso na po kami sa printing shop at patatatakan naman po natin yung mga damit. Buti na nga lang at yung patatakan ng damit ay malapit lang doon sa may binilhan namin ng mga t-shirt. At pagkatapos po namin mamili ng mga gamit o mapatatakan, umuwi na po muna kami.
To. Okay naman yung mga bulaklak, fresh pa rin sila. Ano all fresh? At yan po ang ating for today's video mga paps. Sana po nagustuhan ninyo. Muli po maraming maraming salamat sa mga patuloy na nagla-like, nag-comment at nag-share. Muli po maraming salamat. Mabuhay po kayo.